Sitalunan na yung mga crew. Yun na yung iba.
Yan, mga dala kayo dyan.
Wala, kanina pa sinasabi yung kapitan, eh, tagilid sana yung barko.
Bilisan niyo, mga dala kayo dyan.
Iliko. Yan o, yun yung life raft nila oh.
At saka madala mga ano yan sila dyan, no?
Wala na. Hindi niliko ng kapitan eh. Wala na, madad... Ay, putang ina mga...
Hoy, doon kayo papunta!
Pre, doon kayo!
Papunta kayo doon! Doon sa kabila! Doon kayo, doon muna kayo!
Pre, doon ako! Wala na, may mga gas... May krudo pa yung tubig.
Hoy, igupit ka dyan! Igupit ka dyan, dyan naman dumaan! Hey! Alis ka na dyan!
Pre, dito kayo!
Alis na, alis na, alis na kayo! Alis na kayo! Alis na kayo, alis na! Alis na kayo!
Yun, yun, yun. Yan mo yung isa. Pre!
Hey! Hey!
Baka hindi marunong maglangoy. Hindi, kasi may mga ano yung paligid niya. O, tignan mo yung mga karton nasa kanya. Uy!
Bitaw na sa ilaw!
Um,
Bitaw!
ah, oh, kawawa sila. Oh. Kawawa sila. Yung kapitan kasi kanina pa sinasabihan yun. Hindi nililiko yung barko. Yung life raft nila hindi makata kasi yung ilaw. Nakasabit na dun sa ano, sa life raft. Yan na yung ano, lubog na yung barko. Lubog na. Wala na, oh, dito.